Ka talaga! Si King King siraulo! Bakit mo ginano yung ano ko? Natawa ka! Ginano mo yung profile ko! Marami kami nagtatanong! Hmm? Nakakagigil ka, lagi ka na lang nakakaasar ah! Bakit mo ginano yung profile ko, Daddy? Daddy, si King King yung profile ko! Ginawa naman yung may patay! Pinaglaruan mo na yung profile ko! Gigil ka, kagigil ka, kagigil ka, nakakainis ka. Pati na kailangan ng baby ko! Daddy! Yung profile ko, Kim! Bakit mo ginano yung pro... Baguhin mo to! Ang dami na nagtatanong! Akala may patay ako! Sira ulo ka, ikaw sasakalin kita! Yung profile ko na yung kandila!
Hi guys! Gusto mo bang kumita habang nasa bahay? Install mo na tong Epoch Game. Mag-register ka lang dito gamit ang number mo. Ito yung referral code ko, eight three five five seven six. Yan. Pagkatapos, mag-login ka na.
Meron siyang free spin. Pag naka seven hundred ka, pwede mo siyang i-cash out through GCash. Ah, mag-i-spin ako. Oh, naka six hundred fifty-four ako. Dapat seven hundred para ma-cash out mo.
First top up mo, may libreng fifty pesos. Ano pang hinihintay mo? May libre kang fifty pesos pang laro.
Try natin tong Dragon Tiger game. Napakadali lang. Dito tayo sa Dragon. Yan, kung anong pinakamalaking number, panalo ka. Oh, panalo, win. Basic winner lang yan. Dito tayo sa Baccarat. Basic lang dito, pre. Mag-cash in ka na. Oops. Good. Easy money. Try mo na. Nasa comment section ang link.